one, two, three, four, five thousand.
Maraming maraming salamat sa maagang pamasko na binigay ni Ma'am Angel para sa pamilya ni Tatay Romy.
So ayun nga ka-On The Go, uh, meron tayong susurpresahin ngayong hapon. Ah, walang iba kundi si Tatay Romy. Ayan, nag-viral kasi yung post ni First Bike Ride. Yan, na-post niya about kay Tatay Romy, yung isang tatay na may angkas na dalawang bata doon sa kanyang bisikleta na syempre galing sila ng Maynila at uwi sila ng Parañaque. So maraming naantig doon sa post ni First Bike Ride na pinost niya nga na sila tatay tanghaling tapat, bumabaybay sa mahabang tulay ng Mabini dito sa Maynila at magbibigay tayo sa kanila ng isang sorpresa mga ka-On The Go. So abangan nyo ang ating sorpresa. So without further ado, let's go!
So ayan mga ka-On The Go, makulimlim oh. Sana eh wag tayong abutan ng malakas na ulan ano. Ayan, so bago tayo mag-proceed, uh, syempre dadaan muna tayo dito sa kay Kuya G R. Ayan, so dito natin binibili yung ating mga uh, pinamimigay na mga bigas mga ka-On The Go. Ayan oh. Bibili tayo dito ng dalawang sakong bigas mga ka-On The Go. Kaya magandang hapon. Ayan, oh, busy-busy sila oh. Pabili ako ano, dalawang sakong bigas. Dalawang sako.
Nasagad ko na sa one two ninety ay.
O ayan, so one two ninety ang isang sako. So dalawa kuya.
Ganda naman na rin.
I-Gcash ko na lang. May Gcash ka? O sige. Kasi hindi ko pa nakukuha eh. So ayan, uh, i-Gcash na lang natin. Naku, maambon. Maambon. Ah, bukas na lang kaya kuya. Kasi may dadaanan pa kasi akong bisikleta doon eh. Yung sidecar, ibibigay ko rin yung sidecar eh. Mukhang alanganin ako. So ayan ma'am, ah, siguro uh, bukas ko na bibili na ako ng bigas dito kay Kuya G R, pero bukas ko na siguro idadali ng Parañaque kasi alanganin po ma'am, maulan, baka mabasa yung bigas. So ngayon, pupuntahan ko na muna yung bisikleta doon, babayaran ko na muna yung bisikleta. At saka kung ma-assemble, i-assemble na lang muna nila. So bukas na lang ng umaga siguro yung ano. Bukas ko na lang siguro ng umaga ihatid kila tatay, at least eh, or pwedeng ano, i-verify ko muna yung address nila doon. Pwedeng puntahan ko na ngayon kahit maulan, i-verify ko lang yung address para bukas ng umaga eh diretso ko na para makausap ko rin si tatay. Bukas na lang kuya, dadaanan ko dito ha.
So ayan ka-on the go, nandito na nga yung hinihintay natin na delivery na in-order nating bisikleta sa online. Binababa na ni Kuya. So dalawang box yan ka-on the go. Itong isa na binubuksan ni Kuya is yan yung uh, carrier niya sa likod. Uh, diyan uupo yung dalawang passenger niya na bata, or pwede naman yan na maging cargo, lagayan ng mga pinamili mo or paninda mo. So ito naman yung frame. Ayan, so first time daw nila Kuya na magbuo ng ganitong klaseng bisikleta. So, dito lang yan ka-on the go sa shop ng Bisiklesta. Ayan, located sila along Mabolo Street, uh, Barangay North Signal Village, Taguig City. Ayan, at nagbebenta rin sila dito ng mga mountain bike. Ayan, at pwede ka rin magpabuo dito ng mountain bike. So, ayan ka-on the go, as you can see, uh, medyo nahirapan nga sila Kuya ano, sa pag-assemble ng uh, bisikleta na ganito, tatlo yung gulong, kasi first time daw nilang bumuo ng ganitong bisikleta dito sa kanilang shop. Ayan, at kung mapapansin nyo ka-on the go, inabot na ho tayo ng takip silim at medyo madilim na po sa labas, ano. Ganyan ka pulido yung gawa nila kasi talagang ini-ensure nila na tama yung pagkalagay, kasi nga pag na-deliver na natin yan doon kila Tatay Romy, para wala nang magiging problema sila tatay, sasakyan nila nilang yung bike. Ayan, at bukas ng umaga ka-on the go, i-deliver natin ito doon kila Tatay Romy, ano. So bago tayo umalis ka-on the go, uh, susubukan muna natin yung bisikleta syempre, at iti-test drive natin muna. Habang pinapadyakan ko nga yan mga ka-on the go, sobrang lambot niyan kasi mayroon siyang shifter. Ayan, may shifter po yung bisikleta na yan. So na-adjust po yung lambot ng pagpadyak mo. Alright. Ayan, pagkatapos nga natin dun sa bisikleta ka-on the go, dumaan na tayo sa grocery. Nag-grocery na tayo. At syempre dumaan na rin ako dito kay Kuya at binayaran ko na rin yung dalawang sakong bigas para bukas na umaga pipikapin na lang natin.
So bukas pick upin na lang natin yung bigas, ano. Ayan, ah, tapos na rin yung bike. So update ko na lang kayo bukas, alright? Oh, dalawa yan, pupuld natin dito. Ay, dito lang siguro. Kasya ba dalawa dyan?
Oo, patong.
Yan ang sa baba. Yan. Dalawa yan mga ka-on the go. So, ito na yung sorpresa natin ihatid kay tatay bukas ng umaga, no? Yan. So, may discount po tayo yan sa bigas mga ka-on the go. Ang laki ng discount natin dyan, no? Basta pag charity, may discount tayo dyan.
Kuya, thank you.
Kaya salamat, ha!
Bongga yung ano.
Dito pala uupo.
Mm. Pero pag walang ano, pag walang uupo, te, pwede yan i, ah, ano yan oh, ibababa.
Siyempre, mga kaundago, bukod dyan sa dalawang sakong bigas, may mga grocery si tatay, ano? Ano? Oh. Maagang pamasko, mga kaundago. Bukas ng umaga, ready to pick up na. Yan. And then, siyempre, maraming maraming salamat nga pala kay Ma'am Angel sa napakalaking tulong na binigay niya, ano, sa maagang pamasko para kila tatay. Yan. Thank you so much, Ma'am Angel. Ayan, uh, si Lord na pong bahalang magbalik sa iyo, siksik, liglig, nag-uumapaw na blessings. Alright? So yan, kaundago, shout out kay Kuya. Oh, yan, sila Kuya yung bumuo ng ating bisikleta. Ayan.
Siyempre, para kay tatay ang ating binuong bisikleta.
<laughs> Ayan, salamat, salamat.
Yo, what is up, Kondago? Good morning. So, ngayong umaga, Kondago, is ihatid natin kay ano, tatay yung kanilang grocery, ano. Ayan. Dilata dito na. Ayan. Hatid natin ngayong umaga to. Grocery. Siyempre kasama na yung ano, kasama na yung bisikleta at yung dalawang sakong bigas. Tao po. Isel. Ay, shit. Ay, kaya. Salamat po. <laughs> Ayan. So, kunin natin yung ano. Ay, te, maraming salamat, te.
Saan pa i-deliver yan?
Sa Parañaque, sir.
Ano yan, iano mo pa?
Ila ilalamove ko na lang.
Mano-mano? Ah, lalamove?
Oo.
Paano masakay yan? Ah, sa ano? Sa sasakyan.
Yung van.
Yan, sige. Diretso, diretso, diretso.
Yan. Nakiparking tayo dito kasi walang parking dun sa atin. Yeah.
Yan yung bigas mo, fifty kilos yan.
Opo.
Sige.
Ayan. <laughs>
Ganda gamitin, parang China yan eh.
Salamat, sir. O, China po. Tisel, salamat. Ayan, so mga kaundago dito na. Oh. Ito na yung pamimigay nating bisikleta kay tatay. Siyempre, dalawang sakong bigas at yung grocery. So, ibubuk na natin sa Lalamove.
Book na natin sa courier, Kondago.
Good morning po, sir. Sa Lalamove to. Anong kakarga natin, sir?
Yes po, sir. Ha?
Anong kakarga natin?
Ah, bisikleta lang, sir.
Oh, sige, sir. Papunta na kami dyan.
Oh, saka dalawang sakong bigas na yung tag twenty-five kilos.
Okay, no, pro- no, no problem, sir. Sige, sige po.
Ah, sige, salamat po.
Okay, sir.
Tumatawag pa yun. <laughs> Yeah. Hintayin na lang natin yung ating binook na van na magdadala ng ating bisikleta doon para kila Tatay Romy. Alright. Alright, Kondago, nandito na sila kuya, oh. Kuya. Ayan, so isasakay natin tong ano, bike dito sa L three. Yeah. Ayan guys, ihatid na natin to kila tatay. Barangay San Dionisio. I think this is it. Sir, magandang umaga. Magtatanong lang, sir. Saan po yung Segundo Street?
Number ng bahay niya.
six six two one.
sixty-six twenty-one.
Opo.
Diretso ka.
Ay, hindi. sixty-six twenty-seven pala. Sorry.
Ah, yung ano yan? Yung na-viral sa video.
<laughs> Oo.
Si ano
Si Kuya Romy.
Rome.
May delivery. Pinapa-deliver kasi sa kanya eh.
Diretso ka, tapos kanan. Pinakadulo may kit na malaki na sa kaliwa.
Ah, sige sir. Salamat po.
Ah.
Ano, kaliwa. Ito yata yan. Boss? Boss? Pwede pong magtanong? Saan po yung six six two seven po?
Dito po. Anong pangalan pa?
Romy po?
Ako pong Romy.
Ay, kayo po si Kuya Romy po.
Opo, opo.
Ay, may delivery kayo, tay?
Ay, ganun ba ba?
Hmm.
<laughs> Dito, sir.
Ah, dito?
Dito.
Pwede ipasok yung motor dyan? May delivery ho kayo.
Ah,
Asa, baka may lalabas po.
oh, hindi sila, pero magsandali ka lang naman.
Eh, gigilid ko na lang. Ayan.
Saan galing, sir?
Galing pa po ng Taguig to, tay.
Ay, Taguig.
Opo.
Mhm, layo.
So may hintayin pa natin isa pang delivery eh. May inintay pang kasama eh.
Ay, meron.
Opo.
Kasi pupunta ako kay Mayor, may sis, dadaan ako ng sekretary, mag-usap kami ni Mayor.
Mm.
Tinatanong ko anong gusto ko. Oh, Oo.
Talagang, ano pa lang nangyari sa'yo dun, tay? Nung nap-, napicturean kayo ni Sir Buji, oo.
Ayan. Nandito nga po.
Eh, pinapa-P M sa akin ni Ma'am Angel.
Mm.
Kaso, hindi naman nagre-reply.
Mm.
Kasi gusto ko makipag-coordinate sana sa kanya para ma-deliver daw yung pahatid ni Ma'am Angel para sa inyo.
Pa.
Eh, wala naman siyang ano, reply kasi sa akin. Kaya sabi ko, malapit lang naman yung kila tatay ano, Romy, puntahan ko na lang.
Ang dami na tao dito kagabi.
Oo.
Artista si Aba Mendez.
Mm-mm.
Nandito. Ang dami, pati kagawad. Dito, puntang pakain dito. Kagabi.
Ano palang nangyari sa inyo, Tunday, nung pumunta kayo ng Tondo?
Ganito.
Tondo ba yon?
Ito, dito sa Caritas, Maynila, Pandacan.
Saan? Ah, Caritas Manila, Pandacan.
Ganito yan, walang-wala kami talaga. Walang-wala kami kain. Hindi na kami kumain ng isang araw.
Mm-mm.
Ngayon, nagtanong-tanong na ako doon kung saan pwedeng manghingian ng tulong.
Opo.
Tapos, sabi nila, may nakapagsabi sa akin, sa Caritas sa Maynila, para mabigyan ka ng bigas at saka grocery. Eh, ngayon, ano, pumunta kami.
Opo.
Wala si miss ko nakikipaglaba eh. Ngayon, alas kwatro na.
Mm-mm.
Dala-dala ko na sila. Sige. Eh, tinanghali kami. Tatlong tao lang tinatanggap bawat araw doon. Hindi kami nakaabot.
Opo.
Panglima kami.
Mm-mm.
Pero maaga pa. Wala pang alas sais. Nandun na kami. Pero panglima kami. Ngayon, nag-upo kami doon hanggang sabi ng gwardiya, sige tayo, umuwi na kayo at mainit na. Babalik na lang kayo, sabi ng gwardiya doon. Ayun, umuwi na kami.
Mm-mm.
Mataas naman yung tulay doon, di ba?
Opo, yung sa, sa Mabini.
Oo. Oo. Tapos, hindi ko mapadyakan. Inakay ko.
Mm-mm.
Hindi ko nakalain na ganun ginawa sa akin ni Sir Boje. Oh, ayun na, ayun na.
Talagang ano tayo, talagang napakabait ng Panginoon, ano?
Opo, opo. Opo, ganun lang nangyari sa amin.
Isipin mo yon, ilang oras mong bi-, bin-, pinapadyak yun mula Parañaque to Maynila?
Apat. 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 Tatlo ganun.
Apat na oras.
Oo, oo. Kasama ko kasi yung anak ko, apat na oras.
Mm.
Papunta lang. Ang aga. Alas kwatro, umalis na kami dito.
Alas kwatro madaling araw, malis na kayo.
Ang madaling araw, um, kaming tatlo. <laughs> Hmm. Ay.
Apat na oras papunta doon, apat na oras din pabalik.
Oo. Oo. Tapos ganito, isa, dalawang araw, hindi ko akalain na mayroon ng, mayroon ng pumupunta.
Mm.
Isang araw, ang dami daw. Sabi ng mga kapitbahay. Ang dami nag-aantay sa inyo, ang daming dala-dala. Ay, wala kami. Tapos linggo, nagsimba kami, alauna naman kami dumating.
Opo, opo.
Di wala, ang daming umaga sa hapon. Ayan, hanggang ngayon, di pa ako maalis. Ayun, tinawagan ako tatlong beses yung sekretary ni Mayor na dadalhin daw ako doon, tatanong kung anong gusto ko.
Mm. O yun, napakabait talaga ng Panginoon tayo, ano?
Opo. Tapos, ganun din yung sekretary ni Kwan. Pumunta sila, binisita kami, yung bodyguard ni Imee Marcos, Senatora.
Oo.
Ayun, tatlo sila, napunta din. Naiyak pa nga yung pinakamataas nila eh, sa amin dyan.
Mm.
So, tumawag na naman kahapon, kay Huwebes, Biyernes, antayin niyo ako dyan, huwag kayong aalis.
Sabi ng sekretarya, dada, kukunin kita, dadalhin kita kay Senadora, mag-usap tayo maayos kasi tinatanong kung anong gusto mo. Yan lang ang, ang sinasabi ko.
Wow, napakabait talaga ng Panginoon tay.
Opo.
God is good talaga.
Kasi, kasi na, na kuwan daw sila yung kuwan ng post.
Naantig sila sa post na pinost ni Sir Boji.
Oo, na kuwan ng post. Kita nila yung picture. Opo, nakita nila yung picture na masaya yung mga anak ko, pero yung tatay daw nila, sobrang <laughs> pawis.
Mm-mm. <laughs> Okay lang yun tay, pero may plano ang Diyos tay kung bakit nangyari ang mga bagay-bagay tay.
Mm.
Ano?
Opo, sir.
Napakabait talaga ng Panginoon. Yan. God will always provide talaga tay.
Mm.
So hintayin lang natin saglit yung ano tay ah.
Sige, oh.
Tignan ko nga muna.
Sige, sige, sir.
Ah tay ah.
Opo, sige lang.
Okay lang sir nga bibidyo ak ah.
Mm, sige.
Tat no makita ni Ma'am Aji kuha ang pawit na ba kanyayo.
Oo, sige lang.
Mm, Ilocano gayam ni sir, kababayan ko ni sir.
<laughs>
Taga taga kano sir?
Urdaneta, Pangasinan.
Urdaneta, yan. So ito yung bike pala oh.
Si ma'am, siya magdadala sa akin ng kuwan kay Mia.
Ay ma'am. <laughs> Ay kay Mayor oh.
Uh, C S W D po.
Hintayin lang natin saglit ma'am.
D S W.
Okay lang pa ma'am.
Okay po, wala pa rin naman po yung service.
Ay ito pala yung bike ni tatay. So dito, dito nakaupo yung dalawang anak mo.
Opo. Dalawa po. Opo.
Ang ganda naman ng bike mo ano.
Swerte.
Swerte. Hindi talaga tayo, mga ano talaga yun tayo, talagang tinadhana talaga ng Diyos yun tay para mm, si kuya yung naging daan para mabuksan yung ano, dumating yung tulong kanyayo.
Tinadhana. Siya yung naging daan. Yung mga blessings po.
<laughs> So yung kaundag, walang kalamalam si tatay. So hintay lang natin yung bike kasi uh, traffic kasi yung four wheels. Ayan. Uh, so hinihintay lang natin na dumating. Uh, papasok na rin daw naman sila ng subdivision ano, kasi may lakad pala si tatay, buti inabot natin. So buhos yung biyayang dumating sa kanya no. So maraming salamat kay Sir Boji. Ayan, shout out kay Sir Boji. Siya yung uh, nagpost ng picture nila tatay kasama nung dalawang anak niya. Ayan. So hintayin-hintayin lang natin mga kaundago. Ayan, dito na guys yung ano natin. Bali magkano ngayon lahat sir? six forty-two. Ah, sige sige. Oh, six.
Ay,
Kuha na mo na lang ako ng ano dyan, six. Kahit bigyan mo na lang ako ng ano, ng panggas. six forty-two. Nandun na ba yung tip nun?
wala pa. Ay, wala pa kasi ano pa lang yan.
Kasi nag-tip ako dun, seven hundred yun eh.
Okay, no problem.
Ah, salamat sir ah. Tulungan ko lang yung painante. Ayan, kuya, salamat kuya ah.
Thank you, thank you ah.
Dito na lang kuya, eh, para ano, isakay ko rin yan.
Ang ganda ng ano ni tatay ah. Thank you ah.
Salamat sir, salamat. So, kakarga natin to guys.
Ayan. Ay, ah. Salamat, sir. Ayan, dito na guys. Hindi alam ni tatay ito. Ayan lang to. Tatay! Labas ka, tay! Nandiyan na yung ano, delivery mo. Ano, tay? Ayan yung delivery yung sinasabi ko sa'yo, tay.
Opo. Salamat po.
Ah, napakabuti ng Panginoon, tay.
<laughs> Maraming salamat.
<laughs>
Salamat.
Ayan. Pasok nyo.
Maraming maraming salamat sa maagang pamasko na binigay ni Ma'am Angel para sa pamilya ni Tatay Romy.
Yeah.
Bibi, dalawa. Dito para ka.
Lagyan ng motor.
Sige na.
Sakto sa kaya ng dalawa.
Yan, sakto sa kaya ng dalawa mong anak, tay.
Opo, sir.
At tatlo ba anak ni tatay?
Opo, yung panganay ko.
Panganay. Nako, hindi na kasya si ate. <laughs> Ayan, tay. Actually, tay, uh, hindi pa ito bayad.
Opo, sir.
Ikaw pang magbabayad.
<laughs> Babayad ko na lang ito, pare ko.
<laughs> Joke lang yan, tay. Joke lang.
Opo.
Ayan, actually, tay, galing yan kay Ma'am Angel. Ano?
Hindi ko kilala, sir, ah.
Oh, ako rin, tay. Hindi ko rin kilala si Ma'am Angel, tay.
Oo. Opo, sir.
Ayan.
Pero dapat pakilala namin para mapagpasalamat.
Nako, tay, ako si Henry Onthego, tay.
Opo. Ah, sige po.
Ah, charity vlogger ako, tay.
Ayun pala.
<laughs> Ngayon, tay, actually yan, tay, ang kwento niyan, tay.
Mm.
Yung, char yung mismong sponsor ko yung nakipag-ugnayan sa akin para makipag-ugnayan daw ako sa iyo. Kumbaga, ako lang yung ano, ako lang yung way, ako lang yung tulay kasi gusto ko niyang tulungan, ni wala siyang ma-reach out na ano, maghatid ng tulong para sa inyo.
Tulay, oo. Salamat, sir.
Ayan. So bali ang pinadala ni Ma'am Angel tayo is worth twenty thousand yon.
Opo.
Para daw sa inyo yon. So sabi niya bibili daw tayo ng bike na ganito.
Opo.
So itong bike is eight thousand ito.
Opo, sir.
Oh, so pinasimbol pa natin, nagbayad pa tayo ng five hundred sa nag-assemble niya kasi hindi ako marunong tayo.
Opo.
Nakakarton ito eh.
Opo.
Oh, tapos nag-grocery rin tayo, bigas. Ayan. Fully ano naman yan tayo, may mga resibo yan na pinapadala ko kay Ma'am Angel. Ayan.
Ayos ah, may service na.
Oo. Yung twenty thousand is may natira doon tay na five thousand two hundred. So, cash on hand daw yon, ibibigay ko na lang daw po sa inyo po yon.
Uy. Sa inyo na lang kaya, sir.
Ah?
Pagod yan.
<laughs> Hindi yan, para sa inyo yan tay. Di bali na ako tay. Siyempre tay, kukuha ko to ng ano para makita ni Ma'am Angel. Ayan. So, sir, pwede mo pa ako. <laughs> Dito ka, sir. Inutusan ko pa si sir, ano. <laughs> Ayan, para makita ni Ma'am Angel, ganyan lang, sir. Okay na yan. Ta. So, ma'am, ito na po yung natira sa pinadala niyong twenty thousand, ano. five thousand two hundred. Ayan, so, yan po, ma'am, iat-, iatid na natin i... Hirapan ako magsalita.
Romy Manzano. Romy Manzano, sir.
<laughs> Narigata na agsa, oh, kondago. Uh, ay, Ilocano ako, kuya.
Ilocano rin.
Oh, yeah, Ilocano rin si kuya. Ano, kababayan pala natin to, guys. So, ito na, kuya. So, one hundred, two hundred. Tapos, one, two, three, four, five thousand two hundred galing kay Ma'am Angel.
Salamat po ng marami po. Oh, sir.
Anya ti mensahe kay Ma'am Angel tayo? Anong message mo kay Ma'am Angel?
Magandang umaga po, ma'am. Ma'am, salamat po. Maraming maraming salamat po. Hindi ko kalain, ma'am, na ganito ang mangyari sa akin. Ha? Ang laki ng naitulong nyo sa amin po. Kaya maraming maraming salamat po.
Hmm. Ayan. So, bukod
At saka salamat din po sa kay Sir Henry po na naghatid dito po. Kahit ganito karami, eh hatid niya po.
Oh, ayan.
<laughs> Salamat po.
Ginawa natin ng paraan lahat yan, tay, para mapatid yung tulong sa iyo. Kasi si, actually, tay, si Ma'am Angel, hindi ko po kilalang sponsor ko yan.
Opo.
Matagal nang nag-sponsor sa akin yan, pero never ko pa siyang nakilala, tay.
Opo.
Ah, so, ganun lang yung ginagawa ko, tay.
Opo, sir.
Pag may ano, papatid ng tulong, inahatid ko po.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Ayan.
Masayang masaya kami, ma'am, sa tulong niyo po. May sasakyan na po yung mga <laughs> anak ko.
Mm-hmm.
Saka mayroon na kaming abasto.
Ah.
Hmm.
Sige tayo, na may, may mga tulos doon tayo sa harap, tay.
Salamat po. Opo, sir. Opo.
So ayan, Kaundago, bukod dyan is napakarami pang buhos yung tulong na dumating, ano. So may lakad pa si tatay, pupunta siya kay kay Mayor.
Oo. Mayor.
Ayan, no, shout out kay Mayor, sa buting Mayor ng Parañaque.
Eh, Parañaque po.
Ayun.
Sige po, sir.
Sige tayo.
Opo.
God bless tayo.
Opo.
Ingat ka dito. Oo.
Opo, sir.
Mm, sige tay. Ate, God bless po. Sige tay, salamat.
Alright, Kaundago, so maraming maraming salamat. Una sa Panginoon, kay Ma'am Angel, at sa inyo mga Kaundago na patuloy na sumusuporta sa ating adhikaing makatulong sa ating kapwa. Alright, so keep safe. God bless. Bye-bye.